Gaano ba katotoo na ayon sa ibang mga Bible scholars na ang relihiyong Romano Katoliko ay nasulat na sa Biblia? Gayon din kung ano ang magiging role nito sa ating panahon at sa mga huling araw? Ngayon ang tanong, paano nila nabuo ang theory na ito? Ito ba ay biblical? Kaya samahan niyo ako sa loob ng twenty-one episodes sa pag-aaral natin kung gaano ba kabiblikal ito. Sa tulong ng Diyos at sa Banal na Espiritu, himay-himayin natin ang pag-aaral na ito. Disclaimer lamang po, ang layunin ng pag-aaral na ito ay hindi po para husgahan ang mga tao na nagsisimba sa Romano Katoliko, kundi dalhin ang Pilipinas sa kalayaan. Kalayaan mula sa mahigit limang daang taong pagkaalipin natin mga Pilipino na hindi natin alam na mali pala ang relasyon natin sa Diyos dahil sa tinuturo ng simbahan na ito. Kaya kung bukas lang po sana ang ating unawa at hindi sarado ang pag-iisip, ipagpapatuloy mo ang pag-aaral sa videong ito. Ayon sa dictionary dot com, ang prophecy ay prediction kung ano ang magaganap ayon sa dineklara ng isang propeta na may divinely inspired or galing mismo sa Diyos. Ang Biblia ay punong-puno ng propesiya na mangyayari pa sa hinaharap. At isa nga sa mga libro ng Biblia ay ang Book of Revelation, kung saan dito na isulat ang mangyayari sa hinaharap. Sa dami ng propesiya na nakasulat sa Book of Revelation, may isang propesiya tungkol sa tinatawag na babaeng Babilonia. Kung babasahin natin ang pahayag chapter seventeen verse three,
Noon ay nasa ilalim ako ng kapangyarihan ng Espiritu at hinatid ako ng anghel sa dakong ilang. Nakita ko roon ang isang babaeng nakasakay sa isang pulang halimaw.
Ang halimaw ay may pitong ulo at sampung sungay. Nakasulat sa buong katawan nito ang lahat ng paglapastangan sa Diyos. Ang damit ng babae ay kulay ube at pula. Ang kanyang mga alahas ay ginto, mahalagang bato at perlas. Hawak niya ang isang gintong kopa na puno ng kanyang kasumpa-sumpang mga gawa at kahiyahiyang kahalayan. Nakasulat sa kanyang noo ang isang pangalang may lihim na kahulugan. Ang tanyag na Babilonia, ang ina ng mga nangangalunya at lahat ng kahalayan sa lupa. At nakita ko ang babaeng ito'y lasing sa dugo ng mga hinirang at ng mga martir, ang mga pinatay dahil kay Jesus. Nanggilalas ako nang makita ko siya.
Kapag po ang Biblia mula sa Old Testament at New Testament, nababanggit ang simbolo na babae, ito ay grupo ng mga mananampalataya sa ating Diyos. Mga mananampalataya sa tunay na Diyos. Sa madaling salita, kapag simbolo ng babae, ito ay isang religion o grupo ng mga mananampalataya sa Diyos. Ngayon, maaaring itanong mo sa akin, kaibigan, saan sa Bible na kapag simbolo ng babae, ito ay metaphor ng grupo ng mga mananampalataya sa Diyos? Well, narito mga ilang halimbawa ng talata sa Biblia na ang metaphor na babae ay sumisimbolo sa mga mananampalataya sa Diyos. Una, sa Lumang Tipan, ang bansang Israel. Alam naman natin na sila ay mga mananampalataya sa tunay na Diyos. At ayon sa Biblia, ang tingin ng Diyos sa kanila ay isang babaeng iniibig. Ang Biblia ay maliwanag dito. Kung babasahin natin ang Hosea chapter two verse nineteen to twenty, ikaw ay aking magiging asawa magpakailanman, Israel. Magbubuklod tayo sa katwiran at katarungan sa wagas na pag-ibig at pagmamalasakit sa isa't isa. Ikaw ay magiging tapat kong asawa at kikilalanin mo akong ako nga si Yahweh. Sa verse na yan, nagpapatunay na ang tingin pala ng Diyos sa mga mananampalataya or specifically sa bansang Israel ay isang asawang babae. Meaning, ganyan ang tingin ng Diyos sa bansang Israel na parang babaeng asawang sinusuyo. Kaya simbolong babae ang tingin ng Diyos sa mga mananampalataya. Yan po ay halimbawa sa Old Testament. Pangalawa, sa New Testament, ito ay ang Iglesia. Ayon sa sinasabi ni Apostol Pablo, ang mga mananampalataya kay Kristo ay inihalintulad din sa asawa o babaeng ikakasal. Kung babasahin natin sa mga taga-Efeso chapter five verse twenty-two to twenty-five. Mga babae, pasakop kayo sa sarili-sarili ninyong asawa, tulad ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon. Sapagkat ang lalaki ay ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia, na kanyang katawan at siyang tagapagligtas nito. Kung paano nasasakop ni Kristo ang iglesia, gayon din naman ang mga babae ay dapat pasakop ng lubusan sa kanilang asawa. Mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa na gaya ng pagmamahal ni Kristo sa iglesia. Inihandog niya ang kanyang buhay para sa iglesia. Sa verse na yan, hinahalin tulad ni Apostol Pablo na yung mga mananampalataya ay hinahalin tulad sa mag-asawa. Bagamat ang context ng verse na ito ay payo sa mag-asawa, pero ang hugot ni Apostol Pablo dito ay na si Kristo ay lalaki at ang kanyang church ay hinahalin tulad sa asawang babae. Kaya yung mga mananampalataya kay Kristo ay binansagan sa Biblia ng Bride of Christ. Sinabi din sa Revelation chapter nineteen verse seven, "Let us rejoice and be glad and give Him glory, for the wedding of the Lamb has come and His bride has made herself ready." Sa verse na yan, ang kordero ay symbolic na si Kristo at ang church ay yung babaeng asawa o yung bride. Pagpapatunay na ang church o yung mga mananampalataya kay Kristo ay nahalintulad sa asawang babae ni Kristo. At nabanggit diyan yung lamb. Sino yung lamb? Ayon sa John chapter one verse twenty-nine na si Kristo ay ang kordero ng Diyos, kaya ang lamb diyan ay si Kristo. Ngayon, nabanggit diyan na si Kristo ay may bride. Sino yung bride? Ang sagot ay sa mga sumusunod na verse. Verse eight, Fine linen and bright and clean was given her to wear. Fine linen stands for the righteous acts of the saints. So yung bride daw dito ay yung saints, yung mga mananampalataya kay Kristo. Kaya dyan nakuha ang metaphor na ang church ay ang the bride of Christ. Ngayon, kung ang tingin ng Diyos ay babae sa mga believers sa Israel sa lumang tipan, at babae din ang tingin ng Diyos sa mga Kristiyano sa bagong tipan, ang tanong, anong klaseng mananampalataya ang babaeng binabanggit naman dito sa Book of Revelation? At kakaiba ito sa mga nakaraang babae. Sabi diyan, siya daw ay ina ng mga mangangulunya or prostitute ang tingin ng Diyos, pero babae pa rin siya. Isang maruming babae. Kung babaeng ito ay sumisimbolo sa mananampalataya, natural na ito ay mananampalataya din kay Kristo. If we are using our common sense, this religion is a Christian religion.
Remember, ang panahon ni Juan ay panahon ng Kristyanismo. Wala na sa Old Testament. Kaya again, ang religion na ito ay isang Christian religion. Ang babaeng ito ay Christian religion. Well, dito na tayo magsisimula sa pagsusunog ng kilay para malaman natin ang katotohanan kung ano ang connect ng babaeng Babylonia sa Roman Catholic Church. Simulan natin yung sinasabi mismo ng Book of Revelation tungkol sa nakasulat sa noo ng babaeng ito. Ang sabi sa verse five, nakasulat sa kanyang noo ang isang pangalang may lihim na kahulugan, ang tanyag na Babylonia, ang ina ng mga mangangalunya at ang mga kahalayan sa lupa. Yung nakasulat sa noo ang magbibigay sa atin ng clue kung sino ang babaeng ito. Ang sabi diyan, ang tanyag na Babylonia. Noong sinulat ni Apostol Juan ang Book of Revelation, ang Babylonia bilang syudad ay wasak na at isang ruins na lang ito ayon sa sinasabi ng mga propeta sa Lumang Tipan. At sa panahon natin ngayon, wala na pong Babylonia, ngayon twenty-first century. Kaya imposibleng literal na Babylonia ang binabanggit ni Apostol Juan, kundi isang metaphor or figure of speech lamang. Na ang Babilonyang binabanggit dito ay makikita sa impluwensya nito sa ating kapanahunan. Kaya ang tinutukoy ni Apostol Juan dito ay hindi yung literal na Babylonia, kundi yung sistema o yung impluwensya nito sa pamamagitan ng political religion na mag-e-exist pa sa hinaharap. So ang big idea, isang political at religious na konektado sa Babylonia noong ancient times ang binabanggit dito. Ngayon ang tanong, anong Babylonia ang binabanggit ni Apostol Juan na may malaking impluwensya sa panahon natin ngayon?
Meron akong librong binabasa noong araw na pinamagatang Babylon Mystery Religion, Ancient and Modern. Ang sumulat nito ay si Ralph Woodrow. Pinapakita dito na ang pagan religion ay nagsimula lahat sa Babylonia. Ayon sa libro na ito, sa chapter one pa lang, pinapakita dito kung paano nagsimula ang pagan religion during back of time noong panahon ng Torre ni Babel. Una, tinalakay sa libro na ito na nagsimula ang pagan religion sa panahon ng pagtayo ng Torre ni Babel. Ang source ng kanyang sinasabi sa libro ay mula sa mga famous na historian na gaya ni Flavius Josephus. Si Flavius Josephus ay kinikilalang world historian na nabubuhay noong thirty-seven A D, panahon ng early church.
Ayon kay Josephus na nabasa ko sa libro na ito, pagkatapos ng baha sa panahon ni Noe, ang mga tao ay nag-migrate sa lupain ng tinatawag na Sinar. Ang lugar na ito ay sa tabi ng uh, Tigris River at Euphrates River. Kaya ang lugar na ito ay open sa mga mababangis na hayop. Kaya para mabuhay ka sa panahon na ito, kailangan meron kang angking galing sa pagpatay ng mga mababangis na hayop na maaaring ikapahamak ng iyong pamilya. So ibig sabihin, pagalingan noon sa pangangaso. Merong mga ngaso ng mga hayop na nagngangalang Nimrod ay kilalang bayani regarding sa pagpatay ng mababangis na hayop. Siya ay kinikilalang pinakabayani at tanyag sa panahon na ito. Si Nimrod ay nabanggit din sa Biblia. Sabi sa Genesis chapter ten verse nine, siya rin ang pinakamahusay na mangangaso dahil sa tulong ni Yahweh. Kaya may kasabihang maging mahusay ka sanang mangangaso tulad ni Nimrod sa tulong ni Yahweh. At sabi rin sa Unang Kronika chapter one verse ten, anak din ni Cus si Nimrod ang unang makapangyarihang mananakop sa daigdig. So sa verse na yan, pinapakita ng Biblia, si Nimrod ay pinakamagaling na mangangaso sa lupain ng Sinar. Sa ikalawang verse naman, pinapakita na si Nimrod ang kauna-unahang mananakop sa daigdig, means siya ang unang naging emperor sa daigdig. Kaya hayop ang simbolo niya, means magaling siyang mangangaso. Ayon sa libro na yan, sa sukdulang katanyagan ni Nimrod, siya ang kauna-unahang leader ng sangkatauhan. Ayon sa history, meron siyang panukala na imbis na labanan ang mga mababangis na hayop, bakit hindi na lang sila magtayo ng malalaking pader para protektahan ng mamamayan sa mga mababangis na hayop? Yan ang eksakto niyang idea, kaya kalaunan doon niya tinayo ang malaking tore. Siya ang nanguna sa pagtayo ng Tore ni Babel o ng Babylonia. Kaya siya ang kauna-unahang pinuno ng world government ng ancient Babylon. Sabi sa Genesis chapter ten verse ten, kabilang sa kauna-unahang kaharian na sakop niya ang Babylonia, Erech at Akkad, pawang nasa lupain ng Sinar. So malinaw sa verse na yan na siya ang kauna-unahang pinuno ng Babel o Babylonia. Siya ay dinakila sa Babylonia hanggang sa kanyang kamatayan. Nang mamatay si Nimrod, ang kanyang katawan ay pinagpuputol-putol, sinunog at ipinadala sa iba't ibang lugar. Ang kanyang kamatayan ay labis na ikinalungkot ng mga tao sa buong kaharian ng Babylonia. Dito na pumasok sa eksena ang kanyang asawang si Semiramis, na si Nimrod ay dineklara niyang ngayong Diyos Araw o Sun God.
The sun god Nimrod was reincarnated as my son Tammuz. He who believes and follows Tammuz follows Nimrod.
Pagkatapos ng manganak siya ng isang anak na lalaki, ito ay pinangalanan niyang Tammuz. Dineklara din ni Queen Semiramis sa buong Babylonia na ang kanyang anak na si Tammuz ay reincarnation ni Nimrod. Ganito ang naging paniniwala ng buong Babylonia na si Tammuz ay reincarnation ni Nimrod. Malamang narinig ng ina ni Tammuz ang propesiya sa pagdating ng Mesaya, na ang Mesaya ay papanganak ng isang babae dahil ang katotohanan ito ay alam na mula pa noong unang panahon. Remember, Genesis chapter three verse fifteen pa lang, hinula na ng Biblia ang pagdating ng Mesaya at ipapanganak ng isang babae. Sinabi niya ang kanyang anak ay supernaturally niyang ipinaglihi at siya ay pinangakong binhi na tagapagligtas. Ito ay nangyari na two thousand five hundred years bago ipanganak ang tunay na Mesiyas, ang ating Panginoong Hesus. Makalipas ang panahon, pagkamatay ni Semiramis at Tammuz, mga henerasyon ang dumating, ang mga mamamayan ng Babylonia ay tinatag ang relihiyong pagano at ang kanilang Diyos at Diyosa ay sina Nimrod, Semiramis at Tammuz. Dito nagsimula silang gumawa ng mga rebulto ng tao at hayop na kumakatawan kay Nimrod at ang rebultong babae na may kalong-kalong na anak na si Semiramis at Tammuz. Ayon sa Genesis, naging detalyado ang nangyari sa Torre ni Babel o Babylonia. Maganda siguro kung basahin natin. Genesis chapter eleven verse one to two. Sa simula'y iisa ang wika at magkakapare-pareho ang mga salitang ginagamit ng tao sa daigdig. Sa kanilang pagpapalipat-lipat sa silangan, nakarating sila sa isang kapatagan na Shinar at doon na nanirahan. Remember, ang Shinar ay tirahan ni Nimrod na gaya na nabanggit natin kanina. So talon tayo sa verse four. Ang sabi nila, halika kayo at magtayo tayo ng isang lungsod na may toreng abot sa langit upang maging tanyag tayo at wag nang magkawatak-watak sa daigdig. Bumaba si Yahweh upang tignan ang lungsod at toreng tinatayo ng mga tao. Sinabi niya ngayon nagkakaisa na sila at iisa ang kanilang wika, pasimula pa lamang ito ng binabalak nilang gawin. Hindi magtatagal at gagawin na nila ang anumang kanilang magustuhan. Ang mabuti, bumaba tayo at guluhin natin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan. At ginawa nga ni Yahweh na ang mga tao ay magkawatak-watak sa buong daigdig kaya natigil ang pagtayo ng lungsod. Babel ang tinatawag nila sa lungsod na yon sapagkat doon ginulo ni Yahweh ang kanilang wika ng mga tao at mula roon nagkawatak-watak na ang tao sa buong daigdig dahil sa ginawa ni Yahweh.
Nang magkawatak-watak ang tao mula sa tore ng Babylonia, iba't ibang lingwahe ng mga tao ang nagsama-samang kumalat sa buong mundo. Doon nagsimula ang wika ng mga Intsik, Aleman, English, Espanyol, Arabo, Malay, Griego, Latin, Indian, Romano. Nang magsama-sama mga tao sa mundo ayon sa kanilang wika, dito na ipinanganak ang iba't ibang bansa. Yun nga lang, dala-dala pa rin nila yung kanilang relihiyon na mula sa Babylonia. Ang kanilang Diyos na si Nimrod na may rebultong tao at minsan hayop, at ang kanilang diyosa na si Semiramis na karga-karga ang batang Tammuz, nagkalat ito sa buong daigdig generation by generation. Una, si Nimrod, dahil kumalat sa iba't ibang bansa ang rebulto ni Nimrod, nabago din ang pangalan ni Nimrod ayon sa mga wika ng bansa. Si Nimrod na tinatawag na Sun God ng Mitra sa Persya, Sol naman sa Roma, Ra o Horus sa Egypt, at Apollo naman sa Greece. Pangalawa, yung mag-ina, si Semiramis at Tammuz. Si Semiramis at Tammuz ng Babylonia ay nagkaroon din ng iba't ibang pangalan sa iba't ibang bansa. Kung mapapansin nyo, ang mga rebultong ito ay babae at may kalong-kalong na bata. Halimbawa, si Indrani ng Malaysia, Devaki at Krishna ng Thailand, si Isi at Ishwara ng India, Xingmu ng China, si Cybele at Deus ng Asia, si Ashtoreth at Baal ng Israel, si Isis at Horus ng Egypt, at si Venus at Cupid ng Rome, si Rhea at Zeus ng Greek. Lahat ng ito ay nagpasalin-salin sa bawat generation na pawang ang origin nito ay sa Babylonia mula kay Nimrod, Semiramis at Tammuz. Di nyo ba napapansin ang mga Israelita ay maraming beses nahuhulog sa pagsamba sa mga rebulto ng hayop? Gaya nung panahon ni Moses noong si Moses ay nasa bundok para makuha ang sampung utos. Ang mga Israelita ay naiinip sa pagbaba ni Moses kaya ang mga Israelita ay gumawa ng guyang ginto. Magtataka kayo kung bakit guya o hayop ang sinasamba nila dahil galing ito sa idea na si Nimrod. Si Nimrod ang kilalang mangangaso ng mababangis na hayop. Ang pagsamba din nila kay Baal at Ashtoreth ay naglalarawan originally kay Semiramis at Tammuz na ina na may kalong-kalong na bata. Ang pagsamba kay Semiramis at Tammuz ay kumalat sa buong mundo, kaya generation by generation lumaganap ang paganismo sa buong daigdig.
Dito nagsimula ang iba't ibang reliyon na may rebulto na ginagamit sa pagsamba. Ito ay nangyari two thousand years pa bago ipinanganak ang tunay na tagapagligtas, ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya noong one A D, ang Diyos ay nagsakatawang tao at ipinanganak ng isang birhen at pinangalanan itong Jesus. Siya ang tunay na tagapagligtas at inihandog niya ang kanyang sarili para sa kapatawaran ng kasalanan ng mga taong mananampalataya lamang sa kanya. Ang pagkamatay at pagkabuhay ni Kristo ay siyang nagpasimula ng mga mananampalataya sa kanya. Pag-akyat ni Jesus sa langit, isinugo niya ang kanyang mga alagad upang ipalaganap ang ebanghelyo ng kaligtasan at biyaya ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ang mga mananampalataya ay tinatawag na Kristiyano noong panahon ng mga apostol. Ang mga mananampalataya ay lumaganap din sa panahon ng Roman Empire. Ang Romano ay paganong mamamayan. Sila po ay paganong imperyo. Sila ay sumasamba sa mga rebulto gaya ni Venus na kanilang diyosa at yung batang si Cupid na kalong-kalong niyang bata. Alam naman natin na ito ay originally ay si Semiramis at Tammuz na galing sa ancient Babylon. Sila ay sumasamba rin kay Sol na alam naman natin na ito ay si Nimrod na galing din sa ancient Babylon. Si Sol ay isa sa kilalang Diyos sa Roman Empire. Marami pa silang mga Diyos o Diyosa na gaya ni Janus, Jupiter, Neptune, Minerva, Diana, Artemis at marami pa hong iba. Ang kapalaran naman ng Kristiyano sa panahon ng Roman Empire ay isang uh, napakadilim na kapalaran sa kasaysayan ng Kristyanismo. Ayon sa world history, simula sixty-eight A D hanggang three hundred twelve A D, sampung Roman Emperor ng iba't ibang panahon ay nag-uutos na matinding persecution sa mga mananampalataya kay Kristo. Noong panahon ni Nero Caesar, ang ikatlong bahagi ng siyudad ng Roma ay nasunog at sinisisi ni Nero Caesar ang mga Kristiyano sa pangyayaring ito at dito nagsimula ang persecution ng mga Kristiyano. Sila ay tinapon sa mabangis na leon, sinunog sa stake, pinako sa krus at pinatay sa pamamagitan ng mabagsik na torture. Sampung Roman Emperor ay walang ginawa kundi i-persecute ang mga Kristiyano sa mahabang panahon. Ang persecution ng mga Christians ay natapos lamang hanggang sa panahon ni Emperor Constantine noong three hundred twelve A D.
Ayon sa world history, si Constantine the Great ang kauna-unahang emperador ng Roman Empire na na-convert sa Kristyanismo. Noong panahon siya ay nakipag-agawan ng trono laban sa Western Emperor na si Maxentius. Sa panahong iyon, siya ay nakakita ng vision sa kalangitan na may krus at nakasulat ay "In this sign, conquer." Mula noon, siya ay nagkaroon ng inspirasyon na ang krus ang magiging simbolo ng kanyang hukbo o ito yung kanilang logo. Sinunod niya ang pangitain na ito na "In this sign conquer" at naniniwala siya na ang Diyos ng mga Kristiyano ang nagpakita nito sa kanya. Kaya mapapansin niyo ang mga Roman soldiers noong three twelve A D ay krus ang kanilang logo o yung kanilang design ng kanilang helmet at pananggalang. Ito yung panahon ni Constantine. Noong October twenty-eight, three twelve A D, sumiklab ang araw ng famous Battle of Milvian at malahimalang nanalo si Constantine nang siya ay maging emperador ng buong Roman Empire. Bilang gratitude sa symbol of the cross, siya ay naglagda ng kautosang tinatawag na Edict of Toleration, na kautosang kalayaan para sa mga Kristiyano. Itinigil ang persecution sa Kristyanismo, sa halip naging state religion pa ito ng Roman Empire. Dito nagsimulang bumaligtad ang mundo ng Kristyanismo. Ang Christianity ay naging official state religion ng paganong Romano. Nagpatayo si Constantine ng mga gusaling magagara para sa Kristyanismo. At isa na dito yung napakapopular na Saint Peter Basilica sa Vatican City. Nangako siyang gagantimpalaan ng ginto at mamahaling damit kung sino mang makonvert sa mga paganong Romano patungo sa Kristyanismo. Kaya sa panahon ni Constantine, nabuo ang pangalang Romano Katoliko. Catholics means universal. Universal Church ang meaning ng Roman Catholic. Kaya technically, ang Roman Catholic Church ay reliyon talaga ng Roman Empire. Ang totoong believers ay patuloy pa rin nagtatago sa mga isolated places dahil hindi sila sumasang-ayon sa katuruan ng Romano Katoliko. Pagkatapos mamatay ni Constantine, ang katuruan ng Kristyanismo ay nahaluan na ng turo ng pagano. Dahil remember, ang mga Romano ay pagano naman talaga. Ito ang mga listahan ng mga nadagdag na turo ng Kristyanismo o ng Romano Katoliko. Making prayers for the dead noong three sixty A D. Making sign of the cross noong three sixty A D rin. The worship of the saints noong three seventy-five A D. Intuition of Mass three hundred ninety-four A D. Worship of Mary noong four hundred thirty-one A D. At Doctrine of Purgatory noong five hundred ninety-three A D.
Pagkatapos ng kamatayan ni Constantine noong third century, noong pumasok na ang fifth century, dito na nadagdagan ang turo ng Romana Iglesia. Ayon sa librong ito na Babylon Mystery Religion, ang Roman Empire po talaga ay paganong imperyo. At matagal ng panatiko ang mga mamamayang Romano sa kanilang religion na pagano sa mga nagdaang taon. Noong dumating si Constantine, napilitan lang talaga ang mga mamamayan ng Romano sumali sa relihiyong Kristyanismo. Dahil ang Kristyanismo daw ay walang rebulto at walang kaugaliang pagano. Noong fifth century, ang mga bishop ng Romano ay masusi nilang pinag-aralan ang relihiyong Kristyanismo kung alin sa katuruang nilang pagano ang pwedeng maging kapareho sa Kristyanismo. Ang mga rebultong sinasamba ng Romano na gaya ni Venus at Cupid na babaeng may kalong-kalong na bata na originally ay galing sa Babylonia, ito'y walang iba kundi si Semiramis at Tammuz. Dahil Kristiyano na ang state religion ng Roman Empire, ano ang pwede nilang ipalit sa mother and child worship? Dito, by generation by generation, napalitan si Venus at Cupid sa pagiging Birheng Maria at Batang si Jesus ang mga rebulto nila. Mula kay Semiramis at Tammuz ng Babylonia hanggang kay Venus at Cupid ng Imperyo ng Roma at Birheng Maria at Batang si Jesus sa panahon ng Romano Iglesia. Pinagsama na nila ang pagano at Kristyanismo at makikita po natin ngayon yan sa Katolisismo.
Sa mga natitirang twenty chapters, iisa-isay natin ang mga misteryo ng pinaghalong Kristyanismo at paganismo sa ilalim ng tinuturo ng Katolisismo. Ikukumpara natin verse by verse, chapter by chapter ang mga missing puzzles kung bakit ang relihiyong Babylonia ay nag-e-exist pa rin sa panahon natin ngayon. Alam kong marami pa kayong tanong, ipagpapatuloy po natin ito sa part two.